Magandang araw sa inyong lahat mga kauma. So andito kami ngayon sa aming sakahan, dito sa aming kaumahan. So nag-harvest mi og sayote mga kauma. So, kaya nag-order si Madam Tagod. So ato na to mga kauma, si Nonoy ay andun pa nagtatahi sa aming hinarvest na sayote. So kung makikita niyo mga kauma, ito na aming pitsay mga kauma. So ang lulusog mga kauma, ang lalaki. So ngayon mga katapusan ng buwan sa Enero ay harvest na ito mga kauma. So ayan o, makikita nyo green na green mga kauma. So ayan, ito aming pitsay. So umulan ngayon mga kauma. So ngayon lang natapos. So naligo kami sa ulan. Kasi hindi pwede na hindi namin tapusin. Kasi ano, mahuhuli kami. Kasi si Madam Tagod ay nag sabi niya mga alauna ko na niya kuhaon niya mong sayote. So amo na lang giharvest, nagpating ulan na lang mi. So, kami rang duhang nunoy diri mga kauma. So, kumbati mi diri karon. Si Papa tuag damilag naghatod og pitsay ug radish. So ni ara mga kauma. So ito lahat ang aming harvest. So bilangin natin ilang sako lahat. So isa, dua, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, pulo. So unsi ka sako mga kauma. So ayan o. So green na green ang lulusog ng sayote. Di umulan lang. Ayan o. So tumaas naman ang presyo nito ngayon mga kauma. Umangat ng dos pesos per kilo. So ayan, kung makita ninyo unsi ka sako ang mga harvest karon. So mga naog na pud mi karon mga kauma, mahuman si Nonoy og tahi kay maniudto. So happy pista pabrika. So pista karon diri sa mua mga kauma. So niya gyapon mi dito ginagmay. So ginagmay lang. Kay wa patay budget. So mo ni mo pitsay karon mga kauma. So mo ni siya karon. So mo pa niya mo bagong tanom. Kasunod ani, kasunod ana nga pitsay. So mo ni siya karon. So klaro na kayo. So bago lang nag-sprayan mga kauma og herbicide. So kung makita ninyo gayelo-yelo ni masagbot mga kauma. No. Ang pitsay di na siya mamatay mga kauma. So ang patyor na to ang gi-spray na mo diri, kining mga tag-as og dahon, kining mga talinis og dahon. Sama ni ini. So mo na siya patyon. So mo ra gyud na nga gilo. Kini mga lapad og dahon mga kauma sama sa pitsay, so dili na siya mamatay. So high tech na kan karon mga chemicals. So depende na sa dahon unsa ba iyang gapat yun. Mo na siya mga kauma. So dire mga kauma, amo pa ning i-ready kay dire sa mi magtanom pohon. So pitsay na sa ibirada na mo dire. So mo na among gitamnan tong kaniadto. So karon gi-ready na, daro na. So hawa na mga kauma, tudling lang kulang ana. So karon nga adlaw harvest mi mga kauma. So adlaw nga kuan karon. So ta karon January twenty-two, Wednesday. So kumbati mi harvest sayote.
So happy pista pabrika. So mamista mi karon mga kauma didto ilang among silingan. Ilang rot kay nag-ingon to gagahapon nga diri mo paniudto sa among balay. So adto na mo to karong nunay. So didto mi maniudto. So mao ni mga kauma. So God bless yung tanan mga kauma. Amping mo kanunay sa inyong mga lakaw trabaho. So thank you for watching mga kauma. God bless.